Ang kwento ni Mang Isko. Sa isang liblib na baryo sa Quezon, may isang matandang albularyo na kilala sa pangalang Mang Isko. Tahimik ang kanyang buhay, kilala bilang manggagamot ng mga karaniwang sakit gamit ang mga dahon, langis at orasyon. Ngunit ang hindi alam ng karamihan, si Mang Isko ay tagapangalaga ng sinaunang kasunduan laban sa mga nilalang ng dilim. Noong unang panahon, minsang sinalanta ng hukbo ng mga aswang ang buong baryo. Nagdulot ito ng malawakang takot at kamatayan. Isinumpa ng isang matandang diwata ang lugar na bawat isandaang taon, babalik ang dilim maliban na lang kung may isang bantay na mag-aalay ng sarili sa ritual ng pagdilig ng liwanag. Isang masakit at mapanganib na seremonya na kayang magtaboy ng mga nilalang ng gabi. Si Mang Isko ang huling albularyo na isinilang sa linya ng mga bantay. Kahit matanda na at mahina, pinili niyang tuparin ang ritual kahit na ang katumbas nito ay kanyang buhay. Sa huling gabi ng kasukdulan, habang pinapalibutan na ng mga aswang ang baryo, itinaas ni Mang Isko ang kanyang tungkod. Sinaksihan ng buong bayan ang pagsiklab ng liwanag mula sa kanyang katawan habang sinisigaw ang huling orasyon. Sa ngalan ng liwanag, ng aking dugo, ng aking bayan, lumayas kayong mga nilalang ng dilim. Nagliyab ang katawan ni Mang Isko at pumutok ang liwanag mula sa lupa. Isa-isang nangisay at nasunog ang mga aswang. Ilang saglit pa, bumalik ang katahimikan sa baryo. Ngunit si Mang Isko ay naging abo sa gitna ng altar ng ritual. Pagkatapos ng lahat, hanggang ngayon, sinasabi ng mga matatanda na tuwing gabi ng kabilugan ng buwan, naririnig pa rin ang kanyang tinig sa hangin. "Bayan ko, hindi ko kayo iiwan." Ang altar kung saan siya isinakripisyo ay tinatawag na ngayon na Bantay ng Liwanag. At tuwing may batang nagkakasakit ng walang dahilan, dinadala ito roon at kusang gumagaling, na para bang may albularyong umaalalay mula sa kabilang buhay.